Tao po.
Sumilip muna si Missus doon sa bintana at nakita niya na kumakain yung kanyang mister at yung kabit at binulaga niya.
Lagi kong inaayos yung pamilya namin. Iniintindi. Sa gabi-gabi, araw-araw, yung oras niya laging umuwi. Kasi dun sa laging dumadaan sa babaeng yun.
Bibigyan ko kay ma'am hanggang Friday na para mag-decide. Kapag buong na inyong desisyon na makipaghiwalay at bata na pag-usapan, sige po, kami po itutulong sa inyo para sa usaping yan at sasamahan nga kayo namin sa barangay at sa M S W D.
Sa ngayon po, kamusta po ba?
Actually, um, since nung na-interview kami on air sa Raffy Tulfo, na sinabi ng time ni Sir Raffy na babalikan niya kami. Since noon, kahit text, chat, tawag, wala, wala. Ni hi, ni ho, wala. Kahit sa anak ko, wala.
Hindi siya humingi rin ng tawad?
Kahit sorry, wala. Kahit since nung nahuli ko siya nung July eighteen na yon dun sa loob ng bahay nung babae, wala, wala siyang sorry na sinabi. Hindi siya kumontak sa amin or what. Ang ginawa pa nga niya, eh, blinock niya pa ako sa messenger niya. Tapos kahit sa number niya. Sa Facebook niya, blinock niya ako. Blinock din ako ng kapatid niya eh.
Gaano po ba kayo katagal nagsama nitong ni Sir Lerio?
two thousand seven, two thousand eight, mga ganun.
Hmm, so thirteen years na mahigit. Kamusta po yung relationship niyo before nung wala pang mga kabit?
Um, okay naman kami. Nagtatrabaho ako. Pag wala akong trabaho, siya nagtatrabaho. Pag wala siyang trabaho, ako parang bigayan lang din eh.
Give and take.
Oo.
Paano po humantong sa punto na nagbago siya?
Nakarating siya ng Eastwood. Doon na nagbago nung nakilala niya yung babae na yun. Pero before naman nun, meron din mga, mga little issues na kaila-, kaya naman i-resolve kahit pa paano. Pero ito matindi talaga to eh. Kasi patuloy-patuloy sila eh. July fifteen, twenty nineteen, nahuli ko siya nun kasi ano, nasa trabaho ako nun eh. Tapos, nag-break time ako. May usapan na kami na susunduin niya ako. Then nung pag-break ko, tinawagan ko siya. Nung naglakad-lakad ako, nakita ko siya dun sa may ilalim ng overpass. Tapos meron siyang parang tinatago eh, sa Ziploc gano'n. Tas inanuhan ko siya, pinuntahan ko siya kasi para gusto ko makita kung ano yun, eh. Dun kami parang nagpambuno kami dun sa motor.
Nasaktan ka niya.
Nasaktan niya ako, tinulak niya ako sa motor, eh, para hindi ko maagaw kung ano yung ano niya. Eh, siyempre nag-aano kami, kinapa ko siya na parang nakapa ko nakapa ko talaga sa ano niya, sa bulsa niya na cellphone. Yun pala yung tinatago-tago niya. Natulak niya ako nun tapos nagkapasa ako sa tagiliran tapos nawasak yung ano ko nun, yung pantalon ko nun kasi naka nahiga ako sa semento talaga nun as in, eh. Tapos nung nakawala siya, tumakbo na siya, umakyat siya ng overpass para hindi ko siya mahabol, hindi ko makuha yung ano, yung cellphone.
Mm. Ito po ba ay napa-medico legal niyo?
Um, oo. Nung araw na yun.
Wala na sa poder niyo itong si Sir Lerio. Ano po ba yung plano niyo? Ano po yung gusto niyong mangyari?
Siyempre gusto ko mangyari na sana yung mga ginawa niya sa'kin, eh, pagbayaran naman niya. Kung hindi naman siya gumawa ng hindi maganda, hindi naman kami hahantong sa ganito, eh. Ang hirap niyang kuhanan ng sustento, hindi sapat yung binibigay niya sa trabaho niya. Ang laki ng sinasahod niya ta's gusto niya magkano lang ibibigay niya sa anak niya, 'di ba? Hindi naman po tama yun.
Gaya nga po nasabi ni Sir Raffy, eh, dadalhin po namin kayo sa barangay para po magkaharap kayo nito ni Sir Lerio at ma- makapag-usap ah, regarding sa magiging sustento dito sa, para sa mga bata. And then, dito po sa sinasabi niyo na kailangan niyang pagbayaran yung mga kanyang pagkakamali na pananakit sa inyo, ay wag po kayo mag-alala dahil susuportahan po namin kayo. So sa part niyo po, desidido po kayong mag-file sa kanya ng V A U C, which is yung physical abuse.
Desidido po.
Okay. So wala pong problema yun kasi it's a different matter naman. Kumbaga, iba yung sustento, iba yung pananakit sa iyo. Magkaibang kaso naman po. So sa ngayon, ma'am, ano na lang yung panawagan mo dito kay Sir Lerio and syempre sa kanyang kabit?
Ako gusto ko lang maging maayos ang buhay ko. Sana sila sa ginawa nila maging masaya sila. Hindi ko hini hinahangad na mag um, walang wala akong hinahangad na hindi maganda para sa kanila. Kasi hindi naman ako ang maniningil dun, ang Diyos naman ang maniningil nun. So, good luck na lang sa kanila.
Pwede po ba maging patas po tayo?
Pareho po namin kayo hindi kilala. Ikaw hindi kita kilala, siya hindi ko kilala. Wala po kami kinakampihan dito. Bata po ang pinag-uusapan dito. Obligasyon po ninyo sa bata.
Tamang suporta.
Ba- kayo, Missus, magsalita.
Hindi mukhang perang suporta.
Ha? Mukhang pera. Alam mo, Lerio,
Ganito, magkano po ba ang sinasahod ninyo?
Minimum po, hindi naman po tayo lumampas dyan. Na, minimum po tayo.
guard po siya, eleven, twelve, thirteen thousand ang sinasahod niya sa isang buwan.
Cut off.
Sa isang cut-off, oo, sa isang cut-off.
Minimum po, minimum lang po ang labanan natin. Kasi Pilipino po tayo rito, minimum lang po
So,
Pakita mo na lang yung
tayo.
so ano po ang kaya ninyong isuporta sa bata?
payslip mo.
Patas po, katulad ng patas.
Paano patas? Paano po patas?
Ang minimum po natin is five hundred plus.
twelve hours ang duty niya. Sa isang araw, nine hundred ang ano niyan, isang araw niyan.
Ang overtime is diskarte po ng tao para po umasenso.
Mag, mag,
Kung naghahati kami ng anak ko doon, bata pa po yung anak ko. Ako po may gusto rin marating.
eleven years. eleven years old na po yan, nag-aaral na siya.
May gusto po marating. Yung ginawa ko na walang pagsuporta pero meron, one fifty po per day ang niaabot ko sa bata.
Nag-aaral.
No.
Magkano ang gusto mong support sa bata?
Nakikinig.
Sa palagay mo?
Ito po yung mga huli naming kasunduan. five thousand ang pinag-usapan namin.
Wala po yan. Wala po yung kasunduan na yan.
Ito po. May pirma po siya.
Hindi naman ako papayag. Nag-aaral po ako. Nagtitraining po ako. Hahatiin ko yung minimum para sa amin. Yung one
Para sa anak.
Lalaban ko yung five thousand.
fifty a day. May pasok ako, wala, one fifty a day. Sinisiraan ako ng sinisiraan. Wala naman siyang napatunayan.
Talaga ba?
Nananahimik ako. Kasi nga, nakuha ko na yung kalayaan ko. Okay na ako. Tanungin natin yung minimum.
Kung di niya kaya, papatanggal ko siya sa trabaho niya.
Eh, pina- sinira mo na nga ako sa trabaho ko. Halos matanggal na nga.
Andun ka pa rin. Nandun ka pa rin.
Matanggal na ako sa trabaho ko.
Nandun ka pa rin.
Anong klaseng
Alam ko.
Magkano?
Ang two three kasya ba yun?
Sandali.
Ha? Toiletries ng anak niya, magwa-wifi yung anak niya. Hindi ba naglalaba? Hindi naliligo? Walang sabon?
Hindi, ano natin kung magkano ang kaya niya i-support?
one fifty po a day. Nag-aaral po ako.
So magkano yung one fifty a day, magkano lumalabas yan sa isang buwan?
Ayoko po maging... Oh, hindi po ako na...
four five.
four, five.
Hindi.
Kami po namamagitan lang sa inyo.
Okay.
Kung hindi po kayo mag-aayos dito, wala po kami magagawa. Di po ba?
Okay.
Wala kami magagawa. Ngayon, nasa sa inyo po yan kung
one fifty a day.
Four, five thousand.
aayusin po ninyo dito or hindi.
one fifty a day po, nag-aaral.
Magkokorte po kayo.
Ano bang ginawa ko masama sa kanya? Wala siyang katibayan.
Ang babae ka. Sus, hindi lang kayo magkasama nakitang nagkapatong, di ba?
Asan?
Pero sabi ng mga kapitbahay doon, oh, yung mga dati sa dati nilang bahay sa Maligaya, binidyo, eh masyado kayo mailap eh.
<laughs> Dapat binidyo mo sila. Dapat binidyo mo sila. Anong mailap? Sila ang bibidyo mo, yung ini-interview mo.
Talaga, nag-aangkasa pa nga kayo sa motor eh.
Hindi po ganun yun.
Naglalaplapan pa kayo doon sa gitna ng ano, eskinita.
Maganda yung ginawa niya na paninira.
Ano paninira doon?
Social media. O, sinira niya na po ako. Ano pang itutuloy ko?
Hindi, parang isipin mo na lang yung sa, mga, sa anak mo, wag mo na siyang
Sirang-sira na ako.
Paano kita sisirain?
isipin.
Sirang-sira na po ako.
Kailangan...
Ah, maraming gusto ang anak mo, hindi mabili na, hindi namin mabili dahil wala kang inaano, hindi nagpapakita, hindi nagchat-chat, hindi
Eto, babalik pa, babalik pa po tayo sa bata.
Sandali po ha.
nagte-text.
Sandali lang, te.
Babalik pa po tayo sa bata.
Nagpapunta siya ng bata, kasama niya yung bata doon sa bahay namin. Yun ang pinasundo niya. Imbis na siya yung umakyat, wala namang problema na hindi.
Hindi kayo magkakaroon ng kasunduan.
Okay na po.
Hindi.
Salamat po.
O, di ba?
Bakit hindi niya mabigay yun? Anak naman niya yun.
Sinira niya ako. Wala, halos, halos wala na akong kitain.
Ano sinira ko sa'yo? Ikaw, anong ginagawa mo sa akin?
Halos wala na akong...
eight thousand kada buwan.
Sa isang buwan, eight thousand.
Oh, tumawad na ako ah.
Sino ka?
Ah?
Ay, kuya.
Hindi kita kilala. Kailangan kong iharap sa kanya.
Ganyan yung lagi niya sinasabi sa akin.
Wala. Sandali ha.
Kahit di pa ako nagrereklamo.
Sandali ha, kuya. Sandali lang. Wala na sa inyong usapan kundi sa bata. Sa bata ito. Kung nagka, nagkasira kayong dalawa,
Ganito po ah.
Sige, kung gusto...
sa bata na lang ang pinag-uusapan natin.
Minimum po tayo.
Kung magbabase ka sa minimum, kalahati ng minimum.
one fifty a day. Paano kung, paano kung wala akong trabaho?
Magkano ba yung one fifty a day?
Paano kung wala akong trabaho?
Kalahati ng minimum.
Magkano ba yung one fifty a day?
Paano po kung wala na?
four five po.
four five isang buwan?
five thirty-seven kalahatiin natin.
Paano kung wala na akong trabaho? Ano na mangyayari sa akin?
Ay, di kung walang trabaho, di wala.
Pakita niya ang ebidensya niya na wala siyang trabaho.
Tapos, wala po akong trabaho. Ngayon, sa sideline po ako. Paano po yun?
Magbibigay ka pa rin.
Oh, kita mo?
four five isang buwan?
Ako po si Lerio Villanueva, nagsuporta ng panggastos, one fifty kada araw, two thousand two hundred fifty per fifteen days. Yung ibang pangangailangan ay maaari ko pong ibigay ayon sa halaga at lahat ng kailangan gamitin hanggang sa paglaki ng aking anak.
Ako si Bernaline Abug, pumapayag na magbigay ng one fifty a day para sa pagkain sa aking anak na si Angel Mishka Villanueva at iba pang pangangailangan tulad ng pambayad sa wifi na halagang one K at mga toiletries at clothing na pangangailangan ng aking anak. Ako ay nangangako na hindi ipagdadamot at ipapahiram ang bata sa ayon sa kagustuhan ng aming anak na si Angel Mishka Villanueva.
Pupuntahan ko yung bata, palabasin niya at iabot ko po yung pera. Gusto ko kasing makausap at makita yung anak ko.
So sir, any message na lang dito kay ma'am?
Salamat.
May mahal mo pa ba siya? Hindi.
Hindi na po. Sinira niya na po ako. Yung taong nasira parang patay na.
Ikaw naman ma'am, message mo na lang sa kanya.
Pagbutihan niya yung ginagawa niya para sa anak niya, yun lang.
Magkasundo na lang sila alang-alang sa bata. Yun lang, para lang sa bata.
So magandang araw po ma'am. As sa situation po ni Ma'am Bernaline, ayun nga po nireklamo niya po yung kanyang asawa. So ano po ba yung possible case po na pwede nating maisampa dito kay Sir Relio?
R A ninety-two sixty-two po or Violence Against Women and Their Children po. Ngayon po, sa nakita ko po na dala-dala nyo po na ebidensya, meron po kayong medical. So pumapasok po siya sa physical abuse po. And then yung emotional na rin po, dinagdag ko po kasi po yung mga naranasan nyo po sa kanya, yung mga ginagawa niya po sa inyo, hindi lang po physically kayo inaabuso, ay meron din pong verbal at saka psychological po na epekto yun sa sarili po ninyo. Ngayon ma'am, kasi nangyari po ito is twenty nineteen pa po. So pagka ganun po ma'am, dinadaan na lang po natin sa regular filing po yung kaso. Huwag po kayong mag-alala. Ah, hindi naman po ibig sabihin nun na nakawala po yung inyong asawa, eh hindi na po makukulong yun ma'am. May kaso pa rin po siyang kinakaharap ngayon at isasampa po natin ito. Pag napatunayan po ma'am na may grounds po or probable cause po na may kasalanan po ang inyong asawa, yung kanyang pong parusa iaabot po ng six to twelve years po na pagkakakulong po. Para lang po sa mga kababaihan at hindi lang po sa ating mga complainant dyan, pag kayo po ay sinaktan na ng inyong asawa twice, thrice, wag na po kayong mag, ah, atubili na lumapit po dito sa amin sa Women's Desk at para po kayo ay aming matulungan kung ano po yung mga dapat na gawin na proseso para po masolusyonan po ang inyong problema at hindi na po kayo patuloy na saktan ng inyong mga asawa or hindi lang po yung inyong ka-, mga asawa, kahit po inyong kinakasama, boyfriend man yan, yung mga ganun po na inaabuso po kayo.
Sir Raffy, maraming maraming salamat po sa inyo at sa programa niyo. Sa ngayon po na Usap na kami ng asawa ko sa barangay for uh, sustento sa anak ko at ngayon po nakapag-file po ako uh, sa V A U C ng physical abuse para sa asawa ko. Sana magtuloy-tuloy na po to. Maraming maraming salamat po sa inyo. Maraming maraming salamat. Thank you, Idol po.